Hi guys! Good day guys! So ayan na nga guys, nawalan tayo ng kuryente dito sa barangay natin. Ayan na nga, nag-video tayo, o diba? Nawala na nga ng kuryente, ang daming nabili pa, o diba, bongga. So todo flashlight sila sa akin ngayon. So ayan nga, nagpa-video tayo para may content tayo for today. Ayan nga, nakikita nyo, ang daming mga others dyan sa harap ko. <laughs> Ang daming kabataan, diba? O, o diba? Nag-aantay, talagang burger na burger sila. Iba talaga ang burger dito ni Joseph and Micah's Burger and Shake, o diba? San ka pa dyan? O diba? Buy one take one is only for only twenty-eight pesos, diba guys? So napakasulit. So ayan nga yung mga kabataan, tuwan-tuwa, nag-aantay. May libre pa yan silang cold water, o diba? After natin magluto. So ayan guys, nakikita nyo naman sila. Antay na antay sila hanggang maluto yung ating burger, yung ating patty. O after ko nga yun binigay sa kanilang lahat, nung natapos ako dyan, tuwan-tuwa sila kasi nga may libre pa silang <laughs> tubig, o, diba? So enjoy lang natin yung ating burger. Ayan nga guys, nakikita nyo ngayon tinapay, iniinit ko guys. Kasi after ko kasi lutuin yung patty, iniinit ko lahat ng tinapay. So ganyan ako gumawa guys. Yung mainit na mainit siya, yung <laughs> napapaso sila, diba? O. So wait talaga sila guys kasi nga ayun ang proseso ko talaga bago ko ibigay yung aking burger, diba? O. Antay na antay talaga sila dyan guys hanggang, hanggang uminit yung tinapay, oh. Binaliktad pa, oh, diba? So ayan.